Supply ko hinabang sa amoa. Wa ko kahibaw unsa ilang ihatag. Pero human nami didto, tagaan mi mga bugas ana. Ya didto po mi nakakaon. Ang bugas nadala po namo ngari. Ya pila ra man ka murag pila ka kilo na. Murag unom o pito ba. Ya pila ra man koy kuan ana. Ya mga linata. Munang dili gyud mo pirdi nga wagi mo na makabalik mi sa among ginagmay ra among trabaho nga makasuportar gyapon ba. Adlaw-adlaw na mong kinabuhi.
Mm, sige kuya.
Di kani akong duha nag-eskwela pa man ni.
I-record na rin.
Nag-eskwela pa man ni siya. Kani isa gani so supporting in ni kay hindi mahimo.
Unsa kay imong ngalan kuya?
Anastasio Ilari. Ilari ang akong apelyido.
Larry? Ah, okay. Kami sa Feeding Ministry kuya, kanang lantaw pud mi daan eh.
Asa man inyong opisina diyan eh?
Actually wala pa gyud mi formal nga opisina kuya.
Oh, ah,
Dugay na mi nag-exist pero wala pa mi formal. Nangita pa mi opisina <laughs> nga.
pero naa mo eskwelahan ang nakuan.
Ah, dili na mga amigo lang.
Ah, mga kuan lang ninyo silbi, oh, connection lang.
Connection ba? So mag-request lang pud mi sa ila og tabang para makayayong ba.
Maayo, oh, mas maayo gani. Oh.
Kay kami sa organisasyon gamay ra man pud mi.
Oo.
So, pero naa tay mga amigo.
Oo nga maka kuan pod, ma-actually nga maka kuan pod nila.
Tabang-tabang ba.
Tabang.
So mo to ning sige na siguro na rin.
Hmm.
Iampo nato ni kuya nga ah pangako nun pud to maging successful ang among pag istorya sa among mga kauban kay para siguro ah, ugma or karong bang hapon, pero murag tanan nako ni ugma pa man siguro mi makakuha ni kay makontak pa man mi.
Oo lagi. Oo, oo. Oo, basta mag-ari sila. Mm.
Amo ang mapakita ni nga video sa ilaha and sila pod katabang sa sa labor lang siguro amo ah.
Oo.
Ay lang kabalaka ng mga pagkaon-pagkaon diya kuya kay kami na lang mangita ana.
Okay. Wa mi wa man gyud mi magkuan ana.
Kami lang mangita ana kuya. Nya kuya, pwede mi makaampo sa imuha kuya.
Sige, salamat kay ha. Oo. Oh, sige.
Kay.